Sa maraming baryo sa Visayas at Mindanao, may isang kwento na hindi kailanman nawawala sa usapan. Tuwing hating gabi, ang kwento ng manananggal. Sinasabi ng matatanda na ito ay hindi kathang-isip lamang, kundi isang nilalang na matagal nang naninirahan kasama ng mga tao, nagtatago sa anyo ng isang ordinaryong babae sa araw, at sa gabi ay nagiging halimaw na lumilipad at kumakain ng laman ng tao. Karaniwan daw, ang mga manananggal ay pumipili ng tahimik na baryo kung saan madaling manakot at walang gaanong ilaw ang mga gabi. Ayon sa mga lolo at lola, may mga panahon na maririnig mo ang kakaibang pagaspas ng pakpak mula sa bubungan at kung minsan ay parang may mabigat na aninong dumaraan sa ibabaw ng mga puno. Kapag may buntis sa baryo, lalong nagiging malamig ang gabi. Ang mga kapitbahay ay naglalagay ng bawang at asin sa bintana dahil naniniwala silang iyon lamang ang makakapigil sa halimaw. Si Mang Arturo, isang mangingisda mula sa Capiz, ang isa sa mga unang nagpatunay na hindi lamang kwento ang lahat. Ayon sa kanya, isang gabi habang siya ay umuuwi mula sa pangingisda, nadaanan niya ang palayan na malapit sa kanilang baryo. Doon niya nakita ang isang babae na nakatayo sa gilid ng pilapil. Sa una'y inakala niyang isa lamang itong kapitbahay na nahuli ng uwi. Ngunit nang malapit na siya, doon niya napansin ang nakakatindig balahibong tanawin. Ang babae ay wala ng iba pang katawan. Ang tiyan nito ay bukas, ang mga lamang loob ay nakalawit, at ang mga mata ay nagliliyab sa pula. Napaatras siya, ngunit agad niyang narinig ang malakas na pagaspas ng pakpak. Sobrang lapit ng tunog na para bang nasa likod na niya ang halimaw. Mabilis siyang tumakbo pauwi at isinara ang lahat ng bintana ng bahay. Simula noon, hindi na siya lumalabas ng gabi at ang kanyang kwento ay kumalat sa buong baryo. Sa mga baryo kung saan madalas marinig ang tungkol sa manananggal, ang mga buntis ang pinakakawawa. Ayon sa mga kwento, kaya nitong amuyin ang sanggol na nasa sinapupunan. Sa hating gabi, kapag mahimbing na ang tulog ng ina, unti-unti raw itong bumababa mula sa bubungan at gamit ang mahaba at matulis na dila, sinisipsip nito ang dugo at laman ng sanggol. Maraming hilot ang nagkukwento ng mga kasong mahirap ipaliwanag, mga sanggol na ipinanganak na mahina o mga inang Nagising na may sugat sa tiyan, ngunit walang makitang sanhi. Dahil dito, naging tradisyon sa mga baryo na bantayan ang mga buntis sa gabi. Naglalagay sila ng bawang sa bintana, asin sa pintuan, at buntot pagi sa ilalim ng kama. Ang lahat ng ito'y ginagawa para hadlangan ang halimaw. Ngunit may ilan na nagsasabing kahit anong gawin nila, kapag napili ka ng manananggal, mahirap nang makatakas. At sa bawat gabi, ang kaba ay laging nasa hangin. Isang gabi, si Aling Teresa na 7 buwan ng buntis ay nagising dahil sa kakaibang kaluskos sa bubungan. Akala niya noong una'y pusa lamang. Ngunit habang lumalalim ang gabi, naririnig niya ang pagaspas na parang malalaking pakpak. Tumindig ang balahibo niya nang mapansin niyang tila may aninong gumagalaw sa kisame, bagamat wala namang bukas na ilaw o buwan sa labas. Tinawag niya ang asawa niyang si Nestor. Ngunit nang sabay silang tumingin, biglang tumahimik ang paligid. Kinabukasan, may mga bakas na parang kuko sa labas ng kanilang bintana. Hindi sila nakatulog ng ilang linggo matapos noon at palaging may kandila at bawang sa bawat sulok ng kanilang bahay. Ang buong baryo ay nag-uusap na naniniwalang ang nilalang na iyon ay naghahanap ng susunod na biktima. Sa mga baryo, laging may usapan na ang mga manananggal ay tao rin sa umaga. Isa lamang silang normal na babae, mahinhin, tahimik at tila walang bahid ng kasamaan. Ngunit may isang gabi, natuklasan ng kapitbahay ni Aling Rosa ang isang nakakatakot na tanawin. Habang siya ay dumadaan sa likod ng bahay ni Rosa, naamoy niya ang kakaibang samyo, parang dugo na malansa. Doon niya nakita ang isang katawan na nakatayo, ngunit wala itong kalahating bahagi. Ang tiyan ay nakabukas at doon kumakawala ang malagkit na tunog ng mga lamang loob. Hindi siya nakapagsalita. Kinabukasan, bumalik na parang normal si Aling Rosa. Nagbenta ng gulay sa palengke na wari walang nangyari. Ngunit sa baryo, nagsimula ng kumalat ang bulong. Baka ang matagal na nilang kaibigan ay hindi tao, kundi isang manananggal. Dahil sa paulit-ulit na mga karanasan, nagsimula ang mga tao sa baryo na magbahagi ng kanilang kaalaman laban sa manananggal. Ang mga matatanda ay nagsabi na ang pinaka-epektibo raw ay ang asin. Kapag ito'y isinaboy sa katawan na naiwan ng manananggal, hindi na ito makakabalik. Meron ding nagsasabing ang buntot pagi, isang matalim at matigas na bagay mula sa dagat, ay mabisa ring pangontra, kaya't halos bawat bahay ay may nakasabit na ganito. Sa mga buntis, ang hilot ay nagbibigay ng langis na may halo ng bawang at damong Maria upang ipahid sa tiyan bilang proteksyon. Ngunit kahit gaano karaming pamahiin ang sundin, hindi pa rin nawawala ang kaba dahil sa mga gabi na tahimik at malamig, may mga pagaspas pa ring dumaraan at walang nakakasiguro kung ang kanilang mga panangga ay sapat para mailigtas ang kanilang buhay. May grupo ng kabataang lalaki na nagpasya isang gabi na hulihin ang sinasabing manananggal. Armado sila ng sibat, bawang at asin. Naghintay sila sa gitna ng palayan kung saan madalas marinig ang mga kakaibang tunog. Alas 12 ng gabi nang biglang sumiklab ang kanilang kaba. Mula sa kadiliman ay may dumaan na anino at kasunod ang napakalakas na pagaspas ng pakpak. Ang isa sa kanila ay agad na nagtapon ng asin pataas. Ngunit tila mas lalo lang nagalit ang nilalang. Sa kabila ng kanilang tapang, biglang nagkanya-kanya ng takbo ang mga kabataan. Isa sa kanila ay nadapa at naramdaman ang malamig na hangin na dumampi sa kanyang leeg. Ngunit bago siya masunggaban, may dumating na matatanda at nagsiga ng apoy. Sa liwanag ng apoy, mabilis na lumipad palayo ang nilalang. Naglaho sa itim ng langit. Simula noon, wala nang nagtangkang hulihin itong halimaw. Ilang araw matapos ang insidente sa palayan, napansin ng mga tao na si Aling Rosa ay hindi lumabas ng bahay. Walang nakakita sa kanya sa palengke o sa kalsada at ang mga kapitbahay ay nakapansin ng matinding amoy mula sa loob ng kanyang bahay. Nang subukan nilang kumatok, walang sumasagot. Ngunit isang gabi, isang bata ang nakakita kay Rosa na naglalakad, payat, maputla at tila mahina. Ang sabi ng mga matatanda, kapag hindi nakabalik ang isang manananggal sa kanyang katawan bago sumikat ang araw, ito ay manghihina at halos mamatay. Ngunit sa pagkakataong iyon, tila nakaligtas pa rin si Rosa. Ang mga tao ay lalong nagduda at marami ang umiiwas sa kanya. Ngunit walang may lakas ng loob na harapin siya at kumpirmahin ang lihim na matagal nang bumabalot sa baryo. Isang umaga, nagising ang baryo na biglang wala na si Aling Rosa. Ang kanyang bahay ay iniwang bukas. Ang mesa ay may nakahain pang pagkain na tila minadaling iwan. Ngunit ang pinaka nakakakilabot ay ang nakita sa sahig. Isang marka ng dugo na parang hinihila palabas ng pintuan. Walang nakakaalam kung saan siya nagpunta. At mula noon ay hindi na siya muling nasilayan. Ang iba ay naniniwalang tuluyan na siyang nalipol. Ngunit May ilan na nagsasabing umalis lamang siya upang magtago sa ibang baryo, dala ang kanyang madilim na lihim. Sa mga sumunod na linggo, may mga kwento ng pagaspas ng pakpak sa kalapit na mga bayan at mga buntis na biglang nakaranas ng di maipaliwanag na panghihina. Ang takot ay kumalat na parang apoy. Hanggang ngayon, nananatiling buhay ang alamat ng manananggal. Sa bawat baryo sa Visayas at Mindanao, may sari-sariling kwento ng mga nakakita o nakarinig ng kanilang presensya. Ang mga buntis ay patuloy na binabantayan at ang bawang at asin ay hindi nawawala sa bawat tahanan. Ang mga matatanda ay palaging nagpapaalala, kapag narinig ang malayong paggaspas ng pakpak, huwag tumingin sa itaas, huwag buksan ang bintana, at huwag lumabas ng bahay. Marami ang naniniwala na ang manananggal ay hindi basta alamat, kundi isa talagang nilalang na namumuhay kasama natin. Marahil ang mga kwento ng nakaraan ay totoo at marahil hanggang ngayon, may nilalang pa ring lumilipad sa gabi, naghahanap ng susunod na biktima. Ang sabi ng matatanda, kapag hindi ka naniniwala, mas lalo kang nagiging biktima. Kaya hanggang ngayon, ang baryo ay nananatiling gising at nakikinig, umaasang hindi sila ang susunod na maririnig sa dilim.